Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong May nineteen, two thousand twelve, ang sekretary ng milyonaryong si Marcus ay nag-alala dahil hindi niya ito makontak. Ang petsa na yon ay espesyal dahil yun ang araw kung kailan nakatakdang mangyari ang pagbebenta ng kumpanya nila na hinintay ni Marcus ng ilang buwan. Sa mga sumunod na araw, naging laman ng balita ang pagkawala nito at ang mga otoridad ay walang clue kung sino ang maaaring gumawa ng masama sa mabait na C E O. Ngunit ang hindi nila alam, hindi na sila dapat lumayo pa sa paghahanap ng sospek. Ito ang kaso ng milyonaryong si Marcus Matsunaga. Ipinanganak si Marcus noong nineteen seventy at ang kanyang lolo ay Japanese na nag-emigrate sa Brazil. Ito ay nagtayo ng Yoki na isang food company at ito ay lumago at naging isang multi-million dollar na negosyo. Ang kanyang lolo ay kalaunang naging naturalized Brazilian citizen at sa tiyaga at diskarte nito, sa loob ng limang dekada, ang Yoki ay itinuring na largest food corporation sa Brazil. Walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang mga magulang, bukod sa ang kanyang ama na si Mitsuo ay nasa one hundred six na pwesto sa pinakamayamang tao sa Brazil as of two thousand fourteen. Ayon sa kanyang mga kaibigan, si Marcus ang pinakamasipag na mag-aral sa kanilang lahat dahil gusto nitong maging kasing galing ng kanyang lolo pagdating sa negosyo. At siya rin ang pinangalanan na maging tagapagmana ng multi-million dollar na kumpanya. Nang makagraduate, nagsimula siya sa pinakamababang pwesto sa Yoki para malaman niya kung paano tumakbo ang kanilang kumpanya at kapag siya ay pamilyar na sa mga responsibilidad nito, bibigyan siya ng mas mataas na pwesto hanggang opisyal siyang naging Chief Executive Officer. Para sa mga taong nakapaligid sa kanya, na kay Marcus na ang lahat. Lalo pa silang naging masaya para dito dahil sa isang salo-salo ay dinala at ipinakilala nito ang maganda niyang nobya na si Elise. Sa loob lamang ng ilang buwan ay halos nalibot na nila ang buong mundo. Makikita mo sa mga litratong ito kung gaano sila kasaya. Nakagawian na nila na sa tuwing sila ay babiyahe sa ibang bansa, ay pupuntahan nila ang mga museums, mga magagandang tourist destinations at kung may pagkakataon ay magkasama silang maghahunting o mangangaso. Sa ganda ng takbo ng kanilang relasyon, hindi na nagulat ang mga tao nang sila ay ikinasal tatlong taon pagkatapos nilang magkakilala.
Nang makatapos si Elise sa kursong nursing, nagdesisyon din siya na mag-aral ng law dahil gusto niyang maging abogado. Ang isa pa nilang pinagkakaabalahan ay ang kumpanya ng wine na kanilang itinayo dahil mahilig silang dalawa sa mga wines. Ngunit wala pang isang taon pagkatapos nilang maikasal, ang pwesto ni Marcus bilang C E O ay nanganganib dahil ang mga shareholders ay gustong magkaroon ng isang meeting para pag-usapan kung nararapat pa ba siyang maging C E O o kailangan na nila ng bagong Chief Executive Officer. Nang matapos ang nasabing meeting, napagkasunduan na sa halip na palitan si Marcus bilang C E O, ay gusto na lamang nilang ipagbenta ang Yoki sa American company na General Mills sa halagang two billion dollars. Ang petsa na napagkasunduan ay May nineteen, two thousand twelve. Ngunit nung umaga na yon, ang sekretary ni Marcus ay hindi maintindihan kung ano ang sasabihin niya sa mga naghihintay ng mga shareholders sa boardroom dahil hindi niya ito makontak. Nakatanggap ng tawag ang mga otoridad mula kay Elise at sinabi nito na hindi niya makontak ang kanyang asawa pagkatapos nitong umalis ng kanilang bahay noong May sixteen, two thousand twelve. Tatlong araw na ang nakakaraan. Agad pumunta ang mga otoridad sa kanilang tirahan at nang malaman ng mga ito na yun din ang araw kung kailan ipagbebenta ang kumpanya, ang unang anggulo na kanilang tiningnan ay maaaring si Marcus ay dinukot para hindi matuloy ang kanilang planong pagbebenta sa kumpanya. Ngunit agad nila itong isinantabi nang makausap at makumpirma nila mula sa mga kapamilya nito na wala silang alam na maaaring gumawa dito ng masama. Kaya nang lumipas ang dalawampu't apat na oras, idineklara nila itong opisyal na nawawala at nag-file agad sila ng Missing Persons Report. Ang mga kapamilya ng nawawalang C E O at ang asawa nito na si Elise ay humingi ng tulong sa publiko. Ngunit lumipas na ang dalawang araw hanggang nag-isang linggo, hindi nila nakita si Marcus. Hanggang ang mga otoridad ay nakatanggap ng tawag mula sa isang tao na nagsabi na nakakita ito ng mga plastic bags na nakakalat sa kalsada at ito ay naglalaman ng parte ng katawan ng tao. Bumiyahe ang mga otoridad sa Cotia na may layong thirty-two kilometers mula sa bahay nina Elise. Noong una ay walang clue ang mga otoridad sa pagkakakilanlan ng biktima dahil sa chop-chop na ito, ngunit ang mga reporters ay napansin na ito ay isang mayamang tao dahil sa brand at halaga pa lamang ng pantalon na suot nito ay katumbas na ng isang buwang sahod ng regular na tao. Nakarating kay lead investigator Mauro Diaz ang balita tungkol sa chop-chop na katawan sa Cotia. Kaya inalertohan nila agad ang pamilya ni Marcus na maaaring ang biktima ay ang C E O.
Ngunit ang araw na yon ay puno ng sorpresa para sa pamilyang Matsunaga dahil hindi pa nila natatanggap ang malupit na sinapit ni Marcus ay ang pagputok naman ng balita na inaresto ng mga otoridad ang asawa nito na si Elise dahil ito ang di umanong sospek sa pagpatay sa C E O. Ang kanilang pamilya ay hindi makapaniwala at lalong nalito sa nangyayari dahil ilang oras bago ang pag-aresto ay pinapakalma at sinusuportahan pa nila ang biyuda sa pag-aakala na ito ay inosente. Naging mabilis ang pangyayari dahil bago nagtapos ang araw na yon, si lead investigator Mauro Diaz ay inanunsyo sa interview na umamin na si Elise na siya nga ang pumatay at nag-chop-chop sa asawa nitong milyonaryo. Ngunit nagawa lamang niya ito dahil di umano'y dinedepensahan lamang niya ang kanyang sarili sa bayolente at mapang-abusong si Marcus. Agad itong ikinulong at pagkalipas ng apat na taon na paghihintay ng paglilitis, ang atensyon ng lahat ng tao sa Brazil ay nakatutok sa high-profile na trial, pero hindi sila handa sa mga revelasyon na maririnig nila sa loob ng korte. Noong May two thousand sixteen, ang paglilitis ay nagsimula. Ang dating napapalamutian ng mga mamahaling alahas at magandang mga damit, alinsunod sa payo ng kanyang abogado, si Elise ay humarap sa judge at jury na simple ang kasuotan. Ang buhok nito ay nakatali at nakasuot siya ng button-up shirt na tinernohan ng isang itim na blazer. Para sa iba, siya ay mukhang kaawa-awang biktima ng mapang-abuso niyang asawa. Ngunit para naman sa mga taong pamilyar sa mga paglilitis, ito ay strategy ng kanyang kampo para makakuha ng simpatya mula sa judge at mga jurors. Nang tumayo sa witness stand si Elise, nabunyag na ang perpekto nilang pagsasama na nakikita ng mga tao ay hindi totoo. Ikinuwento niya na silang dalawa ni Marcus ay mula sa magkaibang mundo. Hindi katulad ni Marcus na ipinanganak na may golden spoon sa bibig, si Elise ay mula sa isang mahirap na pamilya. Ipinanganak siya noong nineteen seventy-four sa Sao Paulo, Brazil. Ang pagsasama ng kanyang mga magulang ay magulo at kalaunan ay inabandona sila ng kanyang ama noong siya ay tatlong taong gulang lamang. Sa hirap ng buhay ay napilitan ng kanyang ina na makipisan sa bahay ng kanyang lola. Ang kahirapan ang nagtulak sa batang si Elise na mangarap na isang araw ay magkakaroon siya ng maganda at maginhawang buhay. Habang siya ay lumalaki, ang kanyang ina ay walang tigil sa pagpapaalala sa kanya na dapat niyang gawin ang lahat upang makapagtapos siya ng pag-aaral dahil yun lamang ang paraan para makaahon sila sa hirap. Pero ang problema ay wala silang pera para maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Kaya naging working student si Elise habang naka-enroll sa nursing. Habang siya ay nag-aaral at abala sa kanyang pagtatrabaho, ay nakilala niya ang milyonaryong si Marcus.
Ang kanyang mga kaibigan ay agad siyang tinawag na Cinderella dahil sa pagbabago na nangyari sa kanyang buhay. Ang hindi alam ng kanyang mga kaibigan, ang Prince Charming nitong si Marcus ay pamilyadong tao. Kahit anong gawin mong paghahanap tungkol sa impormasyon sa una niyang asawa ay wala kang makikita sa kanyang background sa internet. Kahit ang kanyang pangalan ay walang nakakaalam dahil hindi ito inilabas ng mga otoridad sa Brazil. Ang detalye kung kailan sila ikinasal o kung meron silang mga anak ay hindi din naiulat. Ngunit ang malinaw ay nang nagkakilala at nagkaroon ng relasyon sina Marcus at Elise ay kasal pa ito sa una niyang asawa. Nang matuklasan ng kanyang asawa ang pambabae ng milyonaryo ay hindi siya nagdalawang isip at iniwan nito si Marcus. Nang wala na ang unang asawa nito sa eksena, opisyal siyang ipinakilala ni Marcus bilang kanyang girlfriend. Nang sila ay maikasal, agad itinigil ni Elise ang pag-inom ng birth control pills dahil gusto nilang dalawa ni Marcus na magkaanak. Pero hindi ito naging madali. Nagpabalik-balik sila sa ospital dahil sa napakaraming mga test na kailangan nilang gawin kay Elise. Noong una ay magkasama nilang hinarap ang pagsubok. Pero hindi nagtagal, lumayo ang loob ng C E O at unti-unting naging malamig ang pakikitungo nito kay Elise. Noong una, akala niya na ang mga responsibilidad ni Marcus sa kumpanya at stress sa mga hospital visits ang dahilan, pero natuklasan niya na ang C E O ay may bago palang kinalolokohang babae. Kinumpronta niya ito at pagkatapos ng kanilang pag-aaway, tinawagan di umano ni Elise ang kanyang abogado dahil gusto na niya makipag-divorce kay Marcus. Ang C E O ay hindi tinutulan ang kanyang desisyon, pero sa kalagitnaan ng kanilang divorce proceedings, natuklasan ni Elise na siya ay nagdadalang tao. Nang ito ay nalaman ni Marcus, humingi ito ng tawad sa kanyang ginawa at nangako na hindi niya uulitin ang pambababae. Ang kanilang pagsasama ay bumalik sa dati. Madalas siyang sumama sa mga biyahe nito sa iba't ibang mga bansa at ginawa nila ang dati nilang mga routine tulad ng pagbisita sa mga museums at iba't ibang mga tourist destinations. Bago matapos ang taong two thousand eleven, nakumpleto ang pinapangarap na pamilya ng dalawa dahil ipinanganak ni Elise ang sanggol na babae na pinangalanan niyang Helena. Ang kasiyahan ng mag-asawa ay walang mapagsidlan, ngunit hindi ito nagtagal at pagkatapos lamang ng anim na buwan simula nang maisilang ang kanilang anak, ang dalawa ay bumalik sa pagiging aso't pusa at malimit ang kanilang pag-aaway. Postpartum o dating pambababae ni Marcus, anuman ang talagang dahilan ng kanilang away, nagdesisyon ang mag-asawa na sumailalim sa marriage counseling sa pagtatangka nilang maisalba ang kanilang pagsasama. Lumapit sila sa isang reverend para ito ang kanilang maging spiritual counselor at kumuha din sila ng isang regular counselor.
Bukod doon ay meron din silang couples therapy. Ngunit kahit sino pa yata ang kunin nila para makatulong sa problema nila mag-asawa, ay hindi nagbago ang lahat. Sa witness stand ay sinabi ni Elise na hindi lamang sigawan ang nangyayari kapag sila ay nag-aaway dahil siya ay sinasaktan, minumura at pinipilit siya ni Marcus na makipagtalik kahit hindi niya gusto. Sa dalas na kanilang pag-aaway, ito ang nagtulak kay Elise na pansamantalang makituloy sa kanyang tiyahin kasama ang kanilang anak noong May two thousand twelve. Habang sila ay pansamantalang magkahiwalay, nag-hire si Elise ng private investigator para sundan ang lahat ng kilos ng kanyang asawa dahil malakas ang kutob niya na hindi ito tumigil sa pambababae. Wala pang dalawang araw, nakatanggap siya ng tawag mula sa P I at kinumpirma nito na may babae nga ang kanyang asawa. Ibinahagi nito na sinundo ni Marcus ang isang babae mula sa isang hotel at dumiretso ang dalawa sa Japanese restaurant. Ito ang kopya ng video na nakuha ng private investigator na ipinakita ng kanyang defense team sa jury. Kinabukasan, ang galit na galit na si Elise ay kinontak ang kanyang asawa para magpasundo. Mula sa bahay ng kanyang tiyahin, dumiretso silang mag-anak sa kanilang bahay at nag-order ng pizza. Pagkatapos nilang kumain ay sinabi ni Marcus na pupunta siya di umano sa bahay ng kanyang ama. Ngunit nag-away na naman silang dalawa dahil alam nito na pupuntahan nito ang kanyang babae. Doon niya ibinunyag na alam niya ang pambababae nito dahil nag-hire siya ng private investigator. Sinabi din niya kay Marcus na meron siyang pruweba na magpapatunay ng kanyang kalokohan. Ayon kay Elise, bukod sa sigawan ay sinampal siya ni Marcus pagkatapos ay sinabihan siya ng mga masasakit na salita tulad ng quote, "Pinulot lamang kita sa basurahan na iyong pinanggalingan," end quote. Kaya bago pa lumala ang lahat at saktan siya nito ng tuluyan, habang sumisigaw si Marcus ay tumakbo siya papunta sa cabinet at kinuha niya ang baril. Sinundan siya di umano ng galit na galit na C E O at sinuntok siya nito kaya sa pagkakataon na yon ay wala na siyang ibang pagpipilian kundi ipagtanggol at protektahan ang kanyang sarili dahil baka siya ay mapatay na nito. Habang umiiyak sa witness stand, sinabi niya na binaril niya ang kanyang asawa dahil takot na takot siya para sa kanyang kaligtasan. Ngunit ang kanyang mga akusasyon na isang mapang-abusong tao si Marcus ay pinabulaanan ng prosekusyon. Iniharap nila mga katrabaho at mga kaibigan nito na nagpatunay na si Marcus ay hindi bayolenteng tao at ni minsan ay hindi nila ito nakitang nagtaas ng boses. Para sa prosecutor ay premeditated ang pagpatay, ibig sabihin, pinagplanuhan ni Elise ang pagdispatsa sa kanyang milyonaryong asawa dahil natuklasan nito ang pambababae ng C E O.
Idinagdag niya na ang motibo talaga nito ay pera dahil kapag ito ay nakipaghiwalay sa kanya, ibang babae ang makikinabang sa milyones nito. Ginawa ng prosekusyon ang lahat para dungisan ang pagkatao at kredibilidad ni Elise. Ayon sa kanya, hindi dapat kaawaan ng isang babaeng oportunista at gold digger na si Elise na gagawin ang lahat para hindi na niya ulit maranasan ang kahirapan. Ang prosekusyon ay hindi tumigil doon dahil inungkat nila ang lahat na kanilang mauungkat tungkol sa kanya at isang pasabog ang narinig ng publiko na nagpabago ng takbo ng paglilitis. Ipinakita nila ang website ng isang escort service kung saan nagkakilala ang dalawa. Noong two thousand nine, ang may asawang si Marcus ay nakilala si Kelly na alias ni Elise kapag siya ay nagtatrabaho bilang isang escort. Ang lahat ng tao ay pinagpiyastahan ang revelasyon at iyon ay ginamit ng prosekusyon para dungisan at yurakan ang pagkatao ni Elise. Sa cross-examination ay nabunyag na nung hindi pa nito nakikilala si Marcus, halos sampung mga kalalakihan ang kanya nakakadate sa isang araw at karamihan sa kanila ay mga foreigners. Mula nang lumabas ang balita tungkol sa dati niyang trabaho, ang mga taong naunang sumuporta at naniwala na si Elise ay biktima ay biglang bumaligtad at kahit hindi pa natatapos ang paglilitis, para sa kanila ay guilty na ito dahil ang nakikita na nila ay isang babaeng gagawin ang lahat para sa pera. Sa paglilitis ay inharap nila ang mga imbestigador na unang dumating sa bahay ni na Elise nang ito'y tumawag sa mga otoridad para magpatulong na hanapin ang kanyang nawawalang asawa. Ibinahagi nila na tinangka nitong ilihis ang investigasyon sa pagsasabi na si Marcus ay nag-alsabalutan at sumama sa bago nitong babae. Isa din sa kanilang mga witnesses ay ang kapatid na babae ni Marcus na nagpatunay na minanipula sila ni Elise dahil nung nawawala ang C E O ay lagi itong pumupunta sa kanilang bahay para lamang humingi ng simpatya. Yun pala, ito ang pumatay sa kanyang asawa. Idinagdag niya na ipinakita din ito ang video ng private investigator kung saan nahuli niyang nambabae si Marcus. Sa cross-examination kay Elise, sinabi nito na harapan niyang binaril si Marcus sa ulo habang ito ay papalapit sa layong six feet. Pero ang anggulo na ito ay may butas dahil ayon sa blood spatter expert, ang talsik ng mga dugo sa crime scene at direksyon o trajectory ng tama ng baril ay magpapatunay na hindi totoo ang mga sinasabi ni Elise na self-defense ang nangyari. Ayon sa autopsy sa chop-chop na bangkay ni Marcus, ito ay tinamaan sa kaliwang bahagi ng kanyang ulo. Ito ang litrato ng prosecutor kung saan itinuturo niya ang trajectory o direksyon ng tama ng baril na magpapatotoo na hindi six feet ang layo ni Elise nang barilin niya si Marcus.
Ang reenactment ni Elise ay hindi naman nakatulong sa kanya dahil sa personal kong opinyon, ito yung pagkakataon na masasabi mong she dug her own grave o naghukay siya ng sarili niyang libingan. Hindi ko alam kung gaano ka kapamilyar sa forensics, ngunit sa dami ko nang na-feature ng mga kaso na gumamit ng ballistic report sa paglilitis, alam ko na agad kung ano ang layo ng bumaril sa biktima sa pag-a-analyze lamang ng sugat kung saan tumama ang bala ng baril. Kung malayo ang bumaril, dapat may exit wound. Kapag malapit naman ang bumaril sa biktima, ang entry wound ay may sunog dahil ang gunpowder o pulbura ay malapit sa balat na magiging dahilan kung bakit ang sugat ay masusunog. At sa pagsisiyasat sa tama ng baril sa ulo ni Marcus, ang lahat ng mga eksperto ay sumang-ayon na malapit si Elise dito nang binaril niya ang kanyang asawa. Sa tansya nila, ito ay maaaring malayo lamang ng twenty inches. Sa closing argument ng prosecutor ay sinabi nito na ang nangyari talaga noong gabi ng May eighteenth, two thousand twelve ay sinundo ni Marcus ang kanyang mag-ina. Bumili ito ng pizza at makikita mo sa C C T V sa loob ng elevator, wala siyang kamalay-malay na may naghihintay pala sa kanyang kapahamakan sa loob mismo ng kanyang tahanan. Ayon sa prosekusyon, habang naghihintay na dumating ang elevator ni Marcus sa palapag ng kanilang unit, si Elise naman ay kinuha ang baril sa kanilang cabinet. Pumunta ito sa likod ng pintuan at pagkapasok na pagkapasok ni Marcus ay pinaputakan siya ni Elise sa ulo. At para maging malinis ang kanyang ginawa, chinap-chop ni Elise ang katawan nito at isa-isang inilagay sa mga plastic bags bago isilid sa mga suitcase. Sa C C T V footage na ito ay makikita na dala ni Elise ang mga suitcase sa elevator at ibiniyahe niya ito sa layong halos thirty-two kilometers bago niya idispatcha. Tinapos ng prosecutor ang kanyang closing argument sa pagsasabi na premeditated o pinagplanuhan ni Elise ang pagpatay. Determinado ito na gawin ang lahat para kamkamin ang milyones ng kanyang asawa. Noong December five, two thousand sixteen, ang jury ay hinatulan si Elise na guilty at makukulong siya sa loob ng halos dalawampung taon. Ngunit ang judge ay binawasan ang kanyang parusa at ito ay naging sixteen years na lamang dahil sa pag-amin nito sa krimen na kanyang ginawa. Nang mabunyag na si Elise ay dating escort, nag-order ng D N A test ang pamilya ni Marcus sa anak nito na si Helena dahil duda sila na maaaring ito ay anak ni Elise sa ibang lalaki. Pero ang kanilang pag-aalala ay naalis nang mapatunayan na one hundred percent match ang D N A ni Marcus sa bata.
Si Helena ngayon ay namumuhay ng pribado kasama ang mga magulang ni Marcos. As of this recording, si Elis naman ay nakakulong pa rin pero pinapayagan siya ng gobyerno ng Brazil na lumabas ng isang araw sa isang linggo sa kulungan. Siya ay makakalaya sa taong two thousand thirty-five.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.